Ayan mga kalandscape, kailangan po pag pagbabalat po kayo ng kalamansi sa pagpapaugat, kailangan lagi po kayo nasa baba ng buko. Ayan, katulad po nito. Ayan, babalatan lang po natin. Kailangan maganda po yung pagkahiwa natin. Ayan, ganito lang po mga kalandscape po. Ayan. Mga 1 inch lang po yung haba pag sa pagbabalat natin. Pag masyadong mahaba. Ayan, after po niya, napaikutan natin, balatan. Ayan. Ayan na po siya mga kalandscape po. Ayan mga kalandscape, lalagyan na po natin. Bubukain lang po natin yung plastic para ayun. Ayan mga kalandscape, ganyan lang po ang diskarte niya. Ayan o. Nilagay na po natin yung plastic. Ngayon po, lalagyan naman natin ng lupa. Eh, wala po tayong dalang moss. Lupa na lang yung gagamitin natin. Ayan, lalagyan na po natin. Ayan, ganyan lang po ang diskarte mga kalandscape. Lupa lang ang ginamit natin. Siksikin po natin. Ayan. Ayan. Ganyan lang po ang diskarte mga kalandscape kung paano mag-propagate ng o magmarkot ng kalamansi. Ayan. Kung para di na po kayo bibili ng mga gagamitin dito, lupa lang saka plastic bottle. Pwede na po yung gamitin para ayan. Ganyan lang po ang diskarte mga kalandscape. Ganyan lang po. Ayan. Bali, kitang-kita nyo naman po kung anong ginagawa ko. Kung actual na actual po yan na nakikita nyo kung paano mag-propagate ng kalamansi sa pamamagitan ng markot o air layering. Ayan. Pero po niya mga kalandscape kasi buka po yung gitna niya, tatalian po natin ng straw. Kailangan mga kalandscape tatalian natin para yung lupa hindi po siya lalabas. Ayan.
Yan na po mga ka-landscape. Ganito lang po. Ayan, nakita nyo na po. Ganito lang po ang pagmarkot ng ano pag wala pong pambili. Ayan, ang gagamitin lang po natin, bottle and lupa. Ayan po, ayan lang po yung gagamitin natin sa pagmamarkot. Ayan. Kailangan mga ka-landscape, huwag masyadong punong-puno kasi didiligin po natin yan sa ibabaw. Ayan. Ayan mga ka-landscape. Ganyan lang po ang diskarte.
Okay, bali tapos na po tayo magmarkot. Ayan, ito na po yung namarkot natin na kalamansi. Ayan po siya mga kalandscape po. Ayan, bali namarkot po natin ay 3 piraso. Ayan, bali ang ginamit lang po natin yan, lupa and bote ng plastic bottle po yung ginamit natin dyan. Ayan, bali 3 kalamansi. Ayan mga kalandscape yung namarkot natin. Ayan, sige po mga kalandscape, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga viewers ko, sa mga followers ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga kakingkuyan ko, sa mga ginagawa ko dito, ayan, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Ayan, bye bye na po.